Shout out guys, andito na naman kami sa bukid ni Chong dahil nanguha kami ng yan, warag inab ng dahon ng aubas. Ayan. At ito na nga po guys, may sibuyas at may damo. <laughs> Ayan. And then, siyempre may mga bato din dito. Bundok ito eh. Ayan. Tapos, habang naglalakad kami, papunta kami dun sa may kambing. Ayan. Pasyal ko muna kayo guys. Ayan. May asada. Ayan. At may kasama akong Sri Lanka. Hi! Shout out!
Hi!
Ayan. And then, maglalakad tayo.
Wow!
Ayan. And then, ito na yung aming warag inab. Yan. May mga ano na siya guys. May mga buko na. Nasaan na yung buko? Ito siya. Nabuko na siya. Nung dumating ako dito July. Sana? Hindi makita. Ayan. Dumating ako dito July, ano siya? Okay na siya. Pwede na kainin. Ayan. Picture natin yung mga damo. Ayan. Ito. Diba? Ayun. Ayun ang bahay namin. Yung kung nakikita nyo yung bundok na yun. Yun. Nakalbo. Yun yung bahay namin. And then, ayun yung bahay ng kaibigan ko. Yung may katabing bahay na mataas na kulay dirty white ang dingding, tsaka yung pulang bubong. Yung pulang bubong yun ang sa kaibigan ko. Yan. And then, ito. Ano ba tawag sa mga damo na yan? Yala. May kulay violet na bulaklak. Hindi ko alam kung anong damo yan. Pero kuha na natin. And then, ito. Oh. Yan. Habang tayo'y naglalakad, ayan, pupunta tayo sa kambing. Kasi ang sabi ko sa aking apo, ako'y tumawag dun sa anak ni kuya, ay kami ay pupunta sa kambing at tatawag uli ako sa kanya. Hmm. Yan. Yung kasama <laughs> Yung kasama ko, Epal eh. <laughs> Gusto lagi sa mga litrato kasama niya ako eh. <laughs>
Bismillah. Kalas.
Oh my gulay!
هذا ما بيكويس فيكي.
Stay كده هناك شوف ليش؟
Les mapi kwayes. Hindi sawi mapi kwayes ha?
ما انتي انتي ما في ما انت حكي عادي تحكي بس حلو بس وين
Ha? Ha? <laughs> Sura. <laughs> Ayan. Kunan natin itong napakaganda sa paningin ng mga damo. O, di ba? Mga damo. Ayan. Yung ating anino, itago natin ang ating anino. Yan. Di ba? Yung anino lagi kasi. Ito paglaki niya, tamar. <laughs> Ngayon, sipag. <laughs> Joke lang. Yan. O, di ba? Ang gaganda ng mga ano, kahit mga damo sila, nakakaaliw tingnan. Yung aking kasama, busy sa pag-TikTok. <laughs> Ayan, at kami naglalakad na nga. Papunta sa kay Chong. Yan. Ayun! Ayun ang aming kapaligiran. Ayan. O, ayan o, nung kami naghakot dito ng ano, ito na. Nung kami naghakot ng damo. Yan. Dito namin sinisilaban. Kasi ito yung inaano, tatamin, tatamnan daw yan uli ng tamar eh. Ayun na. Diba? O, so, bye-bye na guys. Ayun o si Chong naglalakad. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye.